Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa baryo namin, may isang bahay na hindi pinupuntahan ng kahit sino. Ang lumang bahay ni Aling Viray. Siya ay isang matandang balo, payat, kuba, at may malalalim na mata. Walang nakakakita sa kanya na nakikipag-usap sa ibang tao. Minsan, sa hating gabi, may makikita kang liwanag mula sa kanyang kusina at maririnig ang tunog ng kumukulong palayok. Walang may alam kung ano ang laman nito. Pero may isang bagay na sigurado ang mga taga-baryo. Kapag may narinig kang kumukulong palayok sa bahay ni Aling Viray, huwag mong subukang sumilip. Dahil ang huling batang sumilip, hindi na nakita pang muli. Si Totoy ay isang batang palaboy. Matigas ang kanyang ulo. Hindi siya natatakot sa mga kwento tungkol kay Aling Viray. Minsan, dumaan siya sa harap ng bahay ng matanda. Tinapunan ito ng bato at sumigaw. "Bruha, ano bang niluluto mo sa palayok mo ha? Bata ba yan?" Walang lumabas mula sa bahay. Pero nang gabing yon, habang naglalakad pauwi si Totoy, may naamoy siyang masangsang na usok. Mula ito sa bahay ni Aling Viray. At narinig niyang kumukulo ang palayok. Lumapit siya sa bintana at sumilip. Kinabukasan, di na siya nakita pa. Nang sumunod na araw, may itim na palayok na iniwan sa gitna ng kalsada. Nang buksan ito ng mga tao, may laman itong duguang daliri. "Ano to?" Nanginginig na tanong ng isang residente. Napansin nila ang isang piraso ng damit sa ilalim ng palayok.
Kulay pula ito at iyon ang suot ni Totoy nang huli siyang makita. Simula noon, wala nang naglakas loob lumapit sa bahay ni Aling Viray. Pero isang gabi, may isang batang nakarinig ulit ng kumukulong palayok. At doon nagsimula ang sunod-sunod na pagkawala sa baryo. Lumipas ang isang linggo at apat pang bata ang nawala. Lahat sila huling nakita malapit sa bahay ni Aling Viray. May kumukuha sa kanila, bulong ng isang matandang lalaki. Hindi yan basta nawawala, may gumagawa nito. At isang gabi, may nakakita sa isang itim na anino sa bakuran ni Aling Viray. Matangkad, payat, may mahabang daliri at may pulang mata. May isang lalaking naglakas loob na silipin ang bahay ni Aling Viray. Si Mang Isko, isang mangingisda na may tapang. Pagsilip niya sa bintana, nakita niya si Aling Viray sa loob ng kusina. Nakatalikod ito at may isang malaking itim na palayok sa harapan niya. Kumukulo ito, puti ang usok, at may amoy ng nasusunog na balat. Maya-maya, humawak si Aling Viray sa takip ng palayok at dahan-dahang itong binuksan. Doon nakita ni Mang Isko ang lumulutang na ulo ng isang bata sa loob ng kumukulong tubig. Napasigaw siya. Nang lumingon si Aling Viray, wala siyang mata at nakangiti lang sa kanya. Bago pa makatakbo si Mang Isko, biglang bumukas ang pinto ng bahay ni Aling Viray. Lumabas mula sa loob ang isang nilalang, matangkad, payat at may mahabang kamay. Humawak ito kay Mang Isko at sumunod ang malakas na sigaw. Kinabukasan, isa na namang itim na palayok ang natagpuan sa kalsada. At sa loob nito, may laman ng dila at dalawang mata.
Hindi na nakayanan ng mga taga-baryo ang nangyayari. Nagdesisyon silang lusubin ang bahay ni Aling Viray. Bitbit ang mga itak at sulo, sinira nila ang pinto ng bahay. Ngunit pagpasok nila, wala nang tao sa loob. Ang kusina ay puno ng madugong palayok, at ang bawat isa ay may bahagi ng katawan ng tao. At sa gitna ng lahat ng iyon, isang malaking itim na palayok ang naiwan. Wala itong laman, pero lumalabas mula rito ang isang mahinang boses. Tulungan niyo kami. Lumabas mula sa palayok ang isang itim na usok. At mula rito, bumuo ang isang nilalang, ang tunay na anyo ni Aling Viray. Ang kanyang balat ay sunog, ang kanyang mata ay pula, at ang kanyang bibig ay punong-puno ng matatalas na ngipin. Isa siyang halimaw na kumakain ng laman ng bata upang manatiling buhay. Sinubukan siyang sunugin ng mga taga-baryo, ngunit ang kanyang anino ay kumapit sa isa sa kanila. Isa-isang namatay ang mga lumusob at wala nang natira kundi isang batang babae na nagtatago sa ilalim ng mesa. Bago mawala si Aling Viray, nag-iwan siya ng isang babala. Babalik ako at maghahanap ulit ng laman. Lumipas ang ilang taon at bumalik ang katahimikan sa baryo. Hanggang isang umaga, isang bata ang nagising sa kanyang bahay. Sa harap ng kanyang pinto, may isang lumang itim na palayok. At nang buksan niya ito, may isang buhay na mata sa loob. Nakatingin ito sa kanya at may mahinang bulong mula sa loob ng palayok. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.